Maliwanag.
Teka, teka, sandali. Sandali lang.
Teka, teka.
Gabi, ba't maliwanag?
May ilaw eh.
O, di sana sabihin mo yon dahil may ilaw.
Sasama yung ilaw?
Oo.
Hindi nga pwede dahil kinompose yan, ganun lang yon.
Eh, ipaliwanag mo, hindi, mali yung gabi may ilaw. Sasabihin mo.
Bakit ikaw, alam mo ba yon? Sasama?
Ako, sige ako. Kasama ko ilaw. Isang gabi, maliwanag pagkat mayroong ilaw. Oh.
Oh.
Tama.
Sige, tuloy mo na.
Ako'y naghihintay
Saang lugar ka naghihintay?
doon sa may pondohan ni Aling Kensyang.
Oh.
Tatawid ako ng tulay doon.
Mm.
Tapos merong aso doon, nakaupo.
Yun.
Sa bahay merong tao doon, komang.
Oo. Oo.
O yun, tatawid ka ngayon doon ng ilog. May bangka doon.
Ngayon. Isama mo lahat yan sa kinakanta mo.
Sige. Ako'y naghihintay sa pondohan ni Kensyang doon tatawid sa tulay sa aso merong komang. Kwento na yun eh.
Eh, hinabaan mo kasi.
Ibahin mo na, serious tayo eh. Yung baleleng, maganda yun.
Paano yan?
Yun ang uso ngayon eh. I have two hands, baleleng, the left and the right. Hold them up high, baleleng, so clean and bright. Clap them softly, baleleng, 1, 2, 3. Clean little hands, baleleng, are good to see.
Eh, galing ah.
Okay, no?
O yun, pwede yan.
Magugustuhan niyo yan, ha?
Pwede yan, pwede yan. Ang bata naman yung kinanta mo eh.
Oo nga, no?
May bata ba ron?
Meron nga eh.
Pero hindi naman yun ang haharanahin natin eh.
Teka, ibahin natin, sige.
Inaisip ka?
Meron.
Sige, ano yan?
Supersonic! Supersonic! Lama, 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 lama. Hindi, ibahin natin. Ikaw ba merong alam?
Hindi.
Wala akong alam eh. Yung mga bago ngayon ang nadidinig ko sa radyo eh. Mga supersonic eh.
Kailangan yung makabagbag damdamin eh.
Sige.
Yun, para... Eh, ito, pakinggan mo to.
Sa lumang simbahan, aking napagmasdan.
Dali lang. Dali lang. Hindi na pwede yan eh.
Maganda yan.
Wala nang lumang simbahan ngayon. Puro bago na simbahan ngayon. Naritoke na eh.
Hindi, pero yun ang kanta eh. Yun ang kanta.
Hindi, pinalitan na nga. Bagong simbahan na eh.
Alam mo ba yan, mga bagong simbahan?
Bagong simbahan na lyrics.
Sige.
Sa bagong simbahan,
Mayroong bagong pare, may bagong sakristan, mayroong bagong kasal, mayroong bagong binyag, mayroong bagong kumpil, mayroong bagong misa, mayroong bagong patay.
Aray, sobra ka na.